Hey guys, welcome back Ace TV Vlog. Welcome to my channel, Ace TV Vlog. Nandito kami sa anong sakop to, Brooklyn, no?
Yeah, Brooklyn.
Sa Brooklyn,
Ontario.
Ontario. Ayan. May gagawin kami ngayon na sasakyan. Honda 2019 Honda Odyssey. Magpapalit kami ng timing belt. Ayan ang aking kasamang si Brother
Rod.
Ayan. Magsalita ka.
Ah, ikaw na. Sige, extra lang.
<laughs> Ito ang aming gagawin. Ayan, ang Honda Odyssey. Ayan guys, panoorin niyo mamaya kung paano magpalit ng timing belt. Ayan, see you guys. Hey guys, ganito yung pagtanggal ng timing belt. Pero bago matanggal yun, kailangan na muna natin tanggalin yung harmonic balancer. Pero dahil ano yan, matigas, kailangan nyo bumili ng ganitong socket.
At saka special tool.
Yung pang harmonic, tsaka special tools na ano.
Mapat.
Ayan, 19 millimeters. 19 millimeter na
19 millimeter.
socket. Pang ano talaga, harmonic. Ayan. Ayan, i-control lang ito para pagka pinihit, hindi siya iikot. Ayan, tapos i-drain yung coolant. Ayan guys. Ayan ang best mechanic.
Oh yeah. <laughs> Hello.
<laughs> Hey guys, welcome back. Ayan kami oh. Gumagawa oh. Ayan. Dito kami sa Brooklyn, Oshawa. Ang ginagawa namin, tatanggalin muna yung spark plug sa likod para madaling ikutin. Umuulan pa mga kaibigan. Ayan. Gumagawa kami, umuulan. Ayan ang panahon dito sa Oshawa. Ayan, medyo masikip.
Dalawa na yung natanggal ko.
Nahulog na. Hey guys, ito yung pagta-timing ng Honda Odyssey. Ayan, pinapakita ko sa inyo yung timing mark. Subaru. Ito yung makina ng Subaru. Ito yung timing mark sa crankshaft. Ayan. Dito naman. Dito.